So what's up, no, mga kares, no? Magandang araw sa ating lahat. Ngayong araw na to ay tag-ulan na naman. So yun na mga kares, no? Pasensya na kayo at medyo matagal-tagal tayo na di nakapag-upload, no? Buhat ng busy sa ating trabaho. So ngayong araw na to mga kares, samahan niyo ako dito sa ating vlog ngayon. At may pupuntahan lang tayong mga motor mga kares. At siyempre, para may idea kayo kung kayo ay kukuha ng motor ng mga kares. So update na lang tayo mamaya kasi medyo maulan na ngayon mga kares. So update tayo mamaya pagdating natin dito sa store, no? Let's go! So what's up, no, mga kares, no? So nandito tayo sa Rusi, sa may San Fernando, Pampanga, malapit lang sa intersection. So yun, no, mga kares, no, at mag-update tayo ng mga price ngayon sa mga nagtatanong kung kumusta na yung mga update ng mga Rusi. So ngayon titingnan natin mga kares. Kasi maraming maraming salamat kang Christine. So binigyan na tayo ng price dito kung yung mga walang down payment. Ito sa side mga kares, may maraming mga motor dito na ating ipapakita kung magkano yung mga price ng mga kares. Ito yung mga walang down payment ng mga kares, no. So sa mga naghahanap ng mga pang tricycle ng mga kares, no. So ito, sulit na to mga kares. So papakita ko muna sa inyo lahat ng mga kares yung mga price na walang mga down payment. Katulad nito mga kares. Ayan. Alright. So ito ay ito na yung mga may mga down payment ng mga kares. At saka meron pa dito mga kares. Okay. So maraming maraming salamat pala kay Ma'am Christine kasi binigyan tayo ng mga price nila sa mga promo nila dito mga kares. Okay. So ito, umpisa na natin mga kares. Ito ay TC 150 mga kares. So walang down payment. Ito ay 3 years is 2,395 na mga kares. Sa 2 years is 3,120. So 1 year 5,285. So may rebate pa siya ng 300 ng mga kares. Ito ay pang ano mga kares, panghanap buhay ito mga kares. Lagyan ng tricycle, kulong-kulong yan. Sulit na ito mga kares. So yan. Ito na rin yung sa kabila mga kares, ganito. Sa mga may down payment ng mga kares, no, ito ay down payment na 3,000. Tapos COD is 43,500 na mga kares. So kung mag 1 year kayo is 4,425, no. Sa 2 years is 2,630. Sa 3 years is 2,035. So may rebate pa siya ng 300. So same lang sila dito mga kares, no. Ito kasi ay may promo. Ito ay walang down payment na mga kares.
Yan. Ito ay may down payment. So ayan. So dito naman tayo sa MT110 ng mga kares. So may down payment na 3,000, COD is 41,500 ng mga kares. So kung kukunin nyo ng 1 year ng mga kares is 3,970. Sa 2 years 2,300. Is sa 3 years is 1,745. So may rebate pa siya ng 300. Ito ay MT110 ng mga kares. So yan. Pwedeng pwede pa rin ito mga kares sa mga naghahanap ng ganitong mga motor, no? So yan, sa papuntang trabaho, ganyan mga kares. So yan. Solid pa rin ito mga kares. So ayan. Pakita ko lang yun. So yun ang mga kares. So, dito na naman tayo sa kabila, sa ano nila, SC125 Passion nila mga kares. Yan. So ito yung may down payment na mga kares. So may down payment tayo dito ng 3,000 mga kares. So sa COD sa 50,000. Ayan. Sa 1 year is 5,480. Kukunin nyo sa 2 years 3,125. Sa 3 years 2,345 na mga kares. So ayan yung mga update nilang mga price dito mga kares, no. So ayan. Sa istorya nga SC125 mga kares na Passion. Dito naman tayo sa may walang down payment ng mga kares sa kanilang Passion ng mga kares. Straight monthly, no? So walang down payment, kukunin nyo ng 3 years 2,450. Sa 2 years is 3,275. Sa 1 year is 5,755. So may rebate pa siya ng 300 mga kares. So kung kunin nyo ng walang down payment. Kasi ito kasi mga kares is may ano to, promo mga kares. Naka-promo yung Rusi nila dito mga kares sa San Fernando, Pampanga. Ayan. So maganda, kulay siya ang ano, blue, may yellow siya dito na kulay puti, may kulay puti. Ayan. So ang ganda ng mags, oh. So ayan. So ayun oh, mga kares, so, sa nagtatanong, so pupunta na lang kayo dito sa Rusi San Fernando, Pampanga ng mga kares. So ayan, papakita ko ulit. Ang ganda. Ito ay para siyang Smash 125 ng mga kares. Ayan. So pupunta na kayo dito mga kares kasi may promo sila dito ngayon. Disclaimer lang pala mga kares, no, di ako nagtatrabaho sa Rusi. Ito ay nagbibigay lang ako ng mga kung gustong kumukuha ng mga motor na ganitong mga unit dito sa Rusi mga kares. Titingnan mo natin dito sa kabila yung kanilang pangmalakasang motor. Ito. So ito ay Mojo o Mo 200 mga kares, no? So titingnan muna natin yung pormahan mga kares. Yan. Astig, di ba?
So meron silang price dito mga kares, no. May down payment sila dito 10,000. Tapos sa COD is 64,000 ng mga kares, no. Kung kukunin yung 12 months, 5,995. Sa 24 months, 3,455. 36 months, 2,650. So may rebate pa siya ng 300 ng mga kares. So ayan, no. Ang ganda dito mga kares, no. At meron pa sila dito mga pang off-road nila mga kares. Ayan. Lang ang KRY 150 mga kares, pang off-road. Ayan ah. So may down payment lang 7,000. COD 69,000 ng mga kares. So 12 months 600, 6,650. So sa 24 months 3,815. Sa 36 months is 2,870 mga kares. So ayan, ang ganda yung pang off-road mga kares. Akala mo bilang so yung mahilig sa magti-trail ng mga kares, no, medyo kapos sa budget. Meron din dito sila sa Rusi mga kares. Ayan. So kulang lang to sa linis mga kares kasi maalikabok kasi dito na side. Ayan. So ayan, ang ganda nito mga kares sa mga pang off-road, oh. So meron na silang kickstart. So, ayan. Ligo lang kulang nito mga kares, ang ganda, oh. Sa naghahanap din ng mga classic, no, sa 250i. So ito na yun mga kares. Ayan. Sa naghahanap ng mga classic, katulad nito, classic 250i ng mga kares. So ayan, ito yung price nila ngayon. May down payment sila ng 7,000 mga kares. Kukunin nyo ng 3 years, 3,890. Sa 2 years is 5,210. Sa 1 year is 9,170. So may rebate pa sila ng 300 kung updated kayo magbayad dito sa Rusi mga kares. So ayan mga kares, kung mahilig kayo sa mga ganitong classic ng mga kares, sa classic 250i ng mga kares. Ayan. So ayan. So may promo na to sir, no? May promo na to. So ayun mga
Payment lang, naka-less.
Okay. Yun mga kares, no? Pupunta kayo ito kasi may promo na ito mga kares. So maraming maraming salamat talaga. Pam, Afab.
San Fernando Sales.
Maraming maraming salamat kang Sir Fab. Kasi dati, di ba, ikaw rin nung dati.
Ah, yung sa una.
Oo, yung una. Thank you, thank you, sir, ah.
Thank you. Welcome po.
So, ayan. So, ayan yung mga classic nila, 250 no mga kares. Ayan. So, dito naman tayo sa Flame. Flame 150i no mga kares. Wala tong down payment. So, kukuha nyo ng 1 year is 7,580.
Kunin nyo ng 2 years is 4,330. Kunin nyo ng 3 years is 3,250. So may rebate pa siya ng 300. So ito ang Flame 150i no mga kares. Ayan. So, ito yung mga bagong unit nila dito sa Rusi no mga kares. Flame 150i no mga kares. Ganda ng pormahan. So dito naman tayo sa kabila. Flex 125i. Ayan. Ito yung unit niya mga kares. Papakita ko muna sa inyo. Ayan. So ito yung unit na Flex 125i mga kares. So meron silang down payment na 3,000. 3 years is 2,865. Sa 2 years is 3,850. Sa 1 year is 6,810. So, pasok sa budget yung unit nila dito mga kares. Ayan. So yun nga na mga kares no. Ulitin ko no mga kares no, di ako nagtatrabaho sa Rusi. Di rin ako nagbibenta ng mga motor dito. So ginagawa ko tong vlog na to para makatulong sa inyo sa naghanap ng mga motor na katulad nito. At nag-update ng mga price kung magkano na yung price ng motor dito sa Rusi ng mga kares no. So ayan mga kares, maraming maraming salamat sa inyo at ulit maraming maraming salamat sa mga staff ng Rusi, Ma'am Kristen, saka si Sir Pab. Ayan. So maraming maraming salamat. At ngayon ay uwi na tayo kasi umuulan na. Ito na mga kares no. Punta na lang kayo dito sa San Fernando, Pampanga. Malapit dito sa intersection mga kares. So ayan. So makikita lang dito sa kung pupunta kayo ng San Fernando Bayan, dito lang to sa right side mga kares.
Rainiel Salazar.
Oh, Rainiel Salazar. Siya na to kay Rainiel Salazar no. Taga saan ka sir?
Dito ng Dolores.
Ah, Dolores lang. Pala tayong isang kaibigan dito na unit din niya ay sa Rusi. Ano yan sir? 250?
Sigma 250.
Oh, Sigma 250. So, meron tayong kaibigan si Sir. Ano sa pangalan sir?
Jet po.
Ah, okay. Sir Jet, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin dito sa ano din ako, San Fernando lang din ako.
San Fernando lang din.
So, yan o, maraming salamat din yun eh. So, ito yung motor ni Sir Jet ng mga kares. Sigma, Sigma ba ito, sir? Sigma 250. Ayan, no? Ah. Sports bike ng Rusi, eh. Ayun, yun yung kanina.
Wala siya dyan.
Ah, wala siya dyan.
Oo.
Parang kamukha lang kasi yun dito eh. So, yan nga, sir. Sir Jet, thank you, eh.
Thank you, thank you.